Pangalawa, we are empowered to speak. Mga kapatid, balikan natin yung sinabi ng Panginoong Hesus bago siya umakyat sa langit. Sabi sa Gawa 1:8, ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa dulo ng daigdig. Hindi lang ito simpleng pagbibilin, kundi ito ay pangako. At hindi lang ito para sa mga apostol, kundi para sa ating lahat na nananampalataya sa Panginoong Hesus. Ang sabi ay, tatanggap kayo ng kapangyarihan. Ang ibig sabihin sa Griego ng kapangyarihan ay dunamis, the same root word for dynamite. Hindi ito simpleng tapang. Ito ay supernatural ability na galing sa banal na spirito. Tapos sabi pa, at kayo'y magiging mga saksi ko. Ang salitang saksi o witness dito ay hindi lang observer. Ang ibig sabihin sa original na Greek ay martus, na kung saan galing ang salitang martyr. Hindi lang nanonood, kundi nagtataya ng buhay para kay Kristo. Ang hirap maging martus, kaya nga magagawa lang natin ito kapag dumating na ang banal na Espiritu. Kaya lang, habang wala pa ang Holy Spirit, naku, nagtago muna sila. Imagine mo ito, may 120 katao na magkakasama sa isang silid. Hindi ito isang prayer meeting na puno ng excitement. Ito ay isang silid ng takot, pagkalito, at pag-aalinlangan. Bakit kaya sila natatakot? Kasi kaka-crucify pa lang sa Panginoong Hesus, ang leader nila. Ipinahiya, pinahirapan, pinatay sa harap ng publiko. At ngayon, sila ang mga kilalang tagasunod niya. Kaya nagtatago sila, nagtitipon, pero hindi naglalakas loob. Nagdadasal, pero walang direksyon. Paano kung mahuli tayo? Paano kung tayo na ang sumunod? Imagine mo ito, ang worst case scenario. Hindi naman marereject sila o pagtatawanan eh. Ang worst case scenario ay imprisonment, torture, o kamatayan. Hindi biro ang pagiging saksi noon kasi literal kang pwedeng mamatay. Pero ito yung nangyari. Acts 2:2-4. At biglang may narinig silang ugong mula sa langit. Parang ugong ng malakas na hangin. At napuno nito ang bahay na kanilang kinaroroonan. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita sa iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Boom! Heaven broke in. The Spirit of God descended like fire at ang dating takot pinalitan ng tapang.
Biglang nagsalita ng ibang wika ang mga disciples kahit hindi naman sila multilingual. Sila ay fishermen, tax collectors, ordinary people, gaya mo, gaya ko. Pero ngayon, nagpapahayag sa iba't ibang wika. Greek, Latin, Arabic, Egyptian dialects, at marami pang iba. At hindi ito lengguwahe na magulo at di maintindihan. No, this was clear, known language na iintindihan ng bawat nakakarinig. Sabi nga sa Acts 2:6, nang marinig ito ng maraming tao, sila'y nagkatipon at namangha sapagkat sila'y nakarinig ng pagsasalita ng mga alagad sa sarili nilang wika. Isipin mo yun, parang isang Bisaya, Ilocano at Kapampangan na sabay-sabay naiintindihan ang mensahe sa sarili nilang salita. Mula sa isang taong Tagalog lang ang salitang alam. This was not just communication. This was revelation. This was not just a message. This was a miracle. At ano naman ang sinasabi ng mga disciples? Hindi ito usapang chismis. Hindi ito inspirational quote. No. They boldly proclaimed the gospel of Jesus Christ. At sino ang nanguna? Si Pedro. Yung Pedro na ilang araw lang ang nakalipas kinaila ang Panginoong Hesus sa harap ng isang babaeng alipin. Ngayon, tumayo siya sa harap ng libo-libo at buong tapang na sinabi, Acts 2:36, kaya't dapat malaman ng buong sambahayan ng Israel na itong si Jesus na inyong ipinako sa krus ay siya ngang ginawang Panginoon at Mesayas ng Diyos. Walang takot at hindi siya nahihiya, at dahil ang banal na Espiritu ang nagbigay ng tapang at kumilos, ay ano nangyari? Sabi sa Acts 2:37 at saka 41, lubhang nasaktan ang kanilang puso at sinabi nila kay Pedro at sa ibang mga apostol, mga kapatid, anong dapat naming gawin? At may mga 3,000 tao ang nadagdag sa kanila sa araw na iyon. Grabe, 3,000 katao sa unang sermon. Mula sa dating takot, ngayon tapat na tagapagsalita ng Diyos. This is the power of the Holy Spirit. Mga kapatid, ito ang ibig sabihin ng we are empowered to speak. Hindi lang ito tungkol sa pagiging magaling magsalita. Hindi lang ito pagiging natural sa harap ng tao. Ito'y kapangyarihang galing sa langit. Ito ang uri ng kapangyarihan na tinatanggal ang takot, binubuksan ng bibig, nagdadala ng liwanag sa kadiliman. Umaabot sa iba't ibang wika, lahi at puso. Sabi nga ni J.I. Packer, what we need is not more learning, not more eloquence, not more persuasion, not more organization, but more power from the Holy Spirit. Kaibigan, live the empowered life. Kaya ang tanong ko, kaibigan, ano pumipigil sa'yo para magsalita? Takot ka ba? Kakulangan sa galing? Nahihiya ka?
Kung ang banal na Espiritu ay kayang baguhin ang mga ordinaryong tao na tulad nila Pedro, kaya ka rin niyang gamitin. Hindi mo kailangan maging eloquent. Hindi mo kailangan ng stage at posisyon. Kailangan mo lang ang Espiritu ng Diyos sa iyong puso. Magpasakop ka sa leading niya sa iyo at ikaw ay makakagawa ng higit sa kaya mong gawin. At kapag siya'y nasa iyo, you will speak, you will witness, you will live the empowered life. Sabi nga ni A.W. Tozer, the Holy Spirit transforms and renews us, creates harmony and unity, and gives us courage and joy for mission. Isipin mo, ang isang electric drill, maganda itsura, maraming features, mabilis, malakas, pero kung hindi nakaplug sa kuryente, wala ring silbi. Ganyan din tayo. Maaaring kompleto ang training mo, marunong ka magsalita, may magandang intention ka, pero kung hindi ka nakasaksak sa kapangyarihan ng Diyos, wala kang magagawa. Sabi sa 2 Timothy 1:7, sapagkat ang Espiritong ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Alam mo, kapag nagsalita ka sa sarili mong lakas, maaaring may maabot kang ilan, maaaring may ma-inspire, pero kapag nagsalita ka sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ang mga puso ay mabubuksan, ang mga buhay ay magbabago, ang mga kasalanan, naku, tinatalikuran. Your voice becomes a vessel. Your words carry weight because it's no longer just you speaking. It's God speaking through you. Sabi sa Romans 10:17, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig. At ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ibig sabihin, ang simpleng pagbabahagi mo ng gospel kapag puspos ng Espiritu ay maaaring maging daan sa kaligtasan ng isang tao. Ang isang verse na sinabi mo, ang isang encouragement na ibinahagi mo, ang isang testimony na kinuwento mo ay maaaring literal na magligtas ng buhay. Not because you're eloquent, but because you're empowered. Kaya nga, huwag kang matakot, huwag kang mahiya. Huwag mo isipin na maliit ka lang, huwag mo sabihin, hindi ako marunong magsalita. Hindi mo kailangan maging magaling. Kailangan mo lang maging puspos. Kailangan mo lang i-align ang iyong buhay sa kalooban ng banal na Espiritu. Hindi mo maituturo ang isang bagay sa kapangyarihan ng banal na Espiritu kung hindi naman ikaw yun. May kausap ako na isang kapatiran na magpipreach sa kanilang church. Sabi ko sa kanya, hindi magkakaroon ng pagbabago ang isang tao o ang iyong congregation kung ang ipapagawa mo sa kanila ay isang bagay na hindi mo naman ginagawa. Kung gusto mo sila maging intimate sa Diyos, na ang Diyos ang pinakamamahal nila sa kanilang buhay, ay kailangan ikaw ay mahal na mahal mo din ang Diyos. Hindi mo pwedeng sabihin sa kanila na, Bigyan ng time ang Diyos kung hindi ka naman nagbibigay ng time sa Diyos. Hindi kikilos ang banal na Espiritu sa iyo at sa taong miniministeran mo kung hindi ka nananatili sa Kanya. Sa kabaligtaran, kung ikaw ay may lumalago at nagmamahalang relasyon sa Diyos at nagpapasakop ka sa banal na Espiritu, you don't just speak. You declare heaven's truth with heaven's power. Bakit? Kasi naka-abide ka sa Kanya, nakakonect ka sa Kanya. Sabi ni John Calvin, it is futile for us to try to serve God without the power of the Holy Spirit. Talent, training, and experience cannot take the place of the power of the Spirit. Kaibigan, ang kailangan ng mundo ngayon, hindi lang galing, hindi lang karunungan, kundi mga Kristiyanong puspos ng Espiritu Santo na handang maging saksi para kay Kristo. Hindi mo kailangan maging sikat. Hindi mo kailangan marami kang alam o marami kang followers. Kailangan mo lang magpasakop sa banal na Espiritu. Ngayong araw, maaaring may sinasabi ang Espiritu ng Diyos at simple lang ang kanyang paanyaya. Lapit ka sa Kanya. Hilingin mo na puspusin ka niya at baguhin at bigyan ng kakayanang magsalita para sa kaharian niya. Si Brie ay lumaki sa isang church. Kilala niya ang Panginoong Hesus. Naglilingkod siya sa ministry. Pero sa loob-loob niya, ang dami niyang tanong. Paano kung pagtawanan nila ako? Paano kung mali ang masabi ko? Paano kung ma-offend sila? Sa tuwing nasusubukan niya magsalita tungkol kay Jesus, umaatras siya. Hindi dahil hindi siya naniniwala, kundi dahil natatakot siya sa opinion ng ibang tao. At alam mo, maraming Kristiyano ang ganyan. Hindi dahil kulang sa kaalaman, hindi dahil kulang sa pagmamahal sa Diyos, kundi dahil takot na takot mapahiya, takot na takot masaktan, takot na takot mawalan ng relasyon. Isang araw, alam mo, napagod na si Brie. Sabi niya, Lord, pagod na akong nauunahan ng takot. Gusto kong magsalita para sa'yo, pero hindi ko kaya mag-isa. At sa sandaling yon ng pagsuko, alam mo, pinuspos siya ng banal na Espiritu. Hindi ito dumating na may kidlat o kulog o apoy, pero may kapayapaan siya nadama, may confidence, at higit sa lahat, may tapang na hindi niya dati alam na kaya pala niya. Mula noon, hindi na siya muling nagtago. Ngayon si Brie, nagsasalita na ng may tapang. Nagpapatotoo na may kalayaan. Nabubuhay na hindi para magpa-impress, kundi para magpatotoo. Ibinabahagi niya ang ebanghelyo sa mga strangers, sa coffee shop. Nangunguna siya sa panalangin, sa small groups ng walang pagdadalawang isip. Dinidisciple niya ang mga kabataang babae na katulad niya dati, na tahimik, alanganin at takot. Nagpo-post siya tungkol sa Panginoon sa social media, hindi para sumikat, kundi dahil alam niyang may nangangailangan ng pag-asa. At hindi na siya ang klase ng tao naghihintay ng go signal. Hindi. Dahil alam niyang tinawag na siya ng Diyos.
Kaibigan, baka ikaw si Brie. Maraming pagkakataon pero nauunahan ka ng hiya o takot. Takot sa sasabihin ng pamilya, takot sa magiging reaksyon ng kaibigan, takot sa cancel culture. Pero narito yung paalala. Hindi mo kailangang harapin yan mag-isa. Be filled with the Holy Spirit. Be bold. Be empowered. Hayaan mo ang Espiritu ng Diyos ang magtulak sa'yo na magsalita. Hindi lang magdala ng mensahe, kundi may kapangyarihan.